Nagsimula na ang kontrata sa pagitan ni na Prince Woble at Prince Tobipa sa Hunter x Hunter Chapter four oh two. Sa Hunter x Hunter four oh one, natapos ang kwento sa pagpayag ni Kurapika sa mga kondisyon na inilatag ni Longhi na kinabibilangan ng pagbuo ng alyansa ni na Prince Woble at Prince Tobipa. Ang alyansa na ito ay i-renew kada linggo sa parehong lugar. Kung ipagpapatuloy ni Kurapika ang kasunduan, gagawa si Longhi ng isang espesyal na kontrata sa kanya kung saan magagamit ni Kurapika ang kanyang mga Nen ability ng isang beses. Gayunpaman, kung siya ay mabibigo at masaktan si Prince Tobipa o ang mga bantay nito, magkakaroon nito ng malaking problema dahil mapipilitang pumasok si Kurapika sa Setsu, isang estado kung saan hindi niya magagamit ang kanyang Nen powers. Posible sa darating na Hunter x Hunter Chapter four oh two na makita ng mga fans ang mas maraming eksena kay Prince Tobipa dahil hindi pa gaanong nalalaman tungkol sa kanya sa kasalukuyang kwento. Si Tobipa ay may interesanteng Nen Beast na kayang gumawa ng iba't ibang uri ng droga at kemikal na sumasalamin sa kanyang pagkahilig sa agham. Ang kakayahan na ito ay tiyak na magagamit sa mga susunod na kabanata. May malaking potensyal si Tobipa na lumago bilang isang karakter at ang kanyang kapalaran ay magiging isang mahalagang bahagi ng kwento. Ang kontrata niya kay Prince Woble ay ang mahanap ang sikreto tungkol sa anak ni Beyond na prinsipe bago siya umatras sa Succession War, na sa ngayon magagawa lang sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Mahalagang tandaan na si Prince Woble ay hindi lamang ang kakampi ni Tobipa dahil may alyansa din siya kay Prince Tserriednich. Ito ay maaaring maging magandang pagkakataon para kay Kurapika dahil mapapalapit siya kay Prince Tserriednich, isa sa kanyang mga target dahil hawak ni Tserriednich ang Scarlet Eyes. Si Beyond Netero ay nakipagkita sa kanyang lihim na bisita sa Hunter x Hunter Chapter four oh two. Sa uling panel ng Chapter four oh one, bumalik si Beyond Netero na matagal nang naghihintay at ang huling beses na siya ay nakita ay matagal na rin. Sa Hunter x Hunter four oh one, hiniling niya kay Kansai, isa sa mga Zodiac na kasalukuyang nagbabantay sa kanya, na ayusin ang isang pagpupulong sa isang tiyak na individual. Sino ang taong ito ay hindi pa alam sa puntong ito. Mahirap hulaan kung sino ang maaring kausapin ni Beyond dahil maraming posibilidad at si Beyond ay kilalang hindi mahuhulaan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na nakasalukuyan siyang nasa isang selda sa Tier one ng Black Whale, isang lugar na hindi madaling mapuntahan ng karamihan. Ang Tier one ay ang pinaka-restricted na lugar sa Black Whale kung saan tanging mga taong may mataas na katayuan lang ang naroroon. Kabilang dito ang pamilya ng hari ng mga Kakin, mga politiko at maging ang pinuno ng tatlong pinakamalaking mafia sa Kakin Empire. Mayroon ding maraming bantay sa lugar na iyon. Dahil dito maaaring nakikipagkita si Beyond sa isang prinsipe, isa sa kanyang mga anak na kasalukuyan nagsisilbing bodyguard o isang miyembro ng Zodiac.
Hindi imposible na ang kanyang makakausap ay isa sa kanyang mga anak na kasalukuyang kalahok sa succession contest. Bilang isang prinsipe ng Kakin Empire, posible ang kahit ano ngayon sa karakter ni Beyond. Nagpapatuloy ang Mafia War sa Hunter x Hunter sa Chapter four oh two. Ang colored cover page para sa Hunter x Hunter Chapter four oh one ay isang guhit ni Morena Prudo, ang pinuno ng isang tatlong pinakamalaking mafia family sa Kakin Empire, partikular na sa Haley family. Ang kanyang papel sa kwento ay magiging mas interesante at tiyak na magiging aktibo siya habang umiinit ang Succession War. Habang ang huling chapter ay hindi tinututukan ng mafia families at ang kanilang mga tauhan, ang nakatutok lamang kay Kurapika at sa kasunduan niya kay Longhi ang mga naunang kabanata na inilabas dalawang taon na ang nakalipas, ay nakatutok ng husto sa mafia families, lalo na sa Haley at Shiyu na nagkaroon ng matinding tunggalian. Magpapatuloy ang kanilang laban sa Hunter x Hunter Chapter four oh two, lalo na't kasama na ang mga membro ng Spider kung saan kasalukuyang hinahanap ni Nobunaga at ng kanyang grupo ang hideout ng Haley. Ang kinaroroonan ng Phantom Troupe ay ibinunyag na. Ang mga fans kamakailan ay sumusubaybay sa ilang miyembro ng Phantom Troupe, partikular sina Nobunaga, Finks at Fitan. Ang tatlong ito ay nagtatrabaho kasama ang Shiyu Mafia Family. Gayunpaman, ang iba pang mga miyembro ay hindi pa nakikita ng ilang oras, maliban noong nakita sila sa flashback ng Phantom Troupe. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.